Sige. bro, sige bro. So, susundan natin ngayon si Ragnar. Sige bro. So, ayan mga idol Susundan talaga namin si Ragnar. Hahanapin talaga namin. Para makuha namin si Mangkiting. Kasi... Dan bisnis kami pabalik-balik dito. Hindi hindi, hindi hindi talaga namin mahuli si Ragnor so sana ngayong pagbalik na namin sa likuran din pili mo na, bantayan mo yeah. uh, pakuha na namin si uh, Mangkiting ano bro, naramdaman sa paligid bro parang may kakaiba bro ha? Nararamdaman ako sa paligid bro. Ha? Parang may kakaiba dito. Ibang, ibang, dito ka bang napansin dito bro? May umiyak dito, bro. Oh. Parang may tinapon ditong bata, bro. Sa likod ng kawayan. Dito, dito. Dyan oh. itu oh. <laughs> oh, ayo. Oh, na naman, bro.

idol no dinig na dinig dinig na dinig dinig na dinig yak na sangkol pagka mga alagad yan ni Ragnor lo mga alagad yan ni Ragnor ha iba yung mga alagad ni Ragnor mga tao yun na hinawahan na hawahan ng mga ano yung katulad niya sabi no Welliento <coughs> hmm 者 <coughs> ah? <coughs> Kampunan ng kadiliman. Chanak yun, bro. Oo mm. Walang sanggol na. Nandito sa bubat. Chanak yun. Chanak yun? Parang chanak. Sabi. Sanggol na yun. Sanggol na yun. Oo. Oh. Kampo ng kadiliman talaga yun. Tapos mga butas-butas, bro. Baka nandito. Oh my God. Oo. Wow. ano yun oh no? yung ano yan oh no? ano yan oh no? yan oh yung kanak raba bro umatake din yan kaya nga uh, bro, ka maghanap uh, tingnan nyo sa mga ano ano ang kudukot daw yan ang betlog bro huh? betlog Tingnan nyo sa mga puno bro Puno? Oo uh oh. Tatanggungin ko yung itlog ko. Baka dukutin yun. Dukutin yun. Tingnan nyo sa mga puno. Ay, narinig ka to.

may parang bahay ng duwindi yata yan. Ha? Bahay ng duwindi? Yan o. Ayan o, ayan o. Subukan mo nga. Ulinisan mo nga, pasok-pasokin mo nga. Para makita natin yung loob. Ayan, ayan, ayan o. Wow, oh my God. Ayan o, ayan o. to lang ha? Parang bahay ng duwindi. Wow. Ayan, sige. Okay silipin mo banda dun sa may kanon Nung, yung, yung, may butas din baka nandyan yung yung tiyak ng tiyanak mo Ah! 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 Bro. Ito, ah. Nandito yan sa anak, bro. Si bro, si bro. Si Ayan, may bahay ng ano. Parang bahay ng diwindi, oh. Yan sa puno, kumakapit. Ito? Oh. Ito mm. Dito? Oo. Yan sa puno, kumakapit. Dito? Oo. Yan. Dito ba? Oo. Dito na, dito Anak -anak -anak, anak -anak, anak -anak. Wow. merong may, bro. Mm -hmm. itan, ma, maliit na itan, bata dun sa urahan. Wow. yun, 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 Wow. yun, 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 Bro yun, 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 yung Minto. Okay. Good. Na wala, -wala. yung kumakalat. Dito

Ano yung kamay mo bro lub diring. Sa na Napaso, Grabe, kakaiba na to? Oh Magad. Wow. Lah. Huh? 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 bro. Huh? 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 Bro, si Ragnor yan, bro. Ha? Si Ragnor, yan. Yan ba yun, si Ragnor? Oo. Uh Huwag tayong makumpiyansa. Laka upo sa ano, bro? Ragnor, isaw ba yan, Ragnor? Laka upo sa... Batu. Laka upo sa batu. O sa bro Lapitan mo bro Lapitan mo yan ayan Ito yung isa sila ng itap ayan. Anong galam Wala kang kasamahan dito Wala kami nakita kasamahan mo Ratlor Hindi nakikita sila Sino ba yung mga alangad mo Ha? Sana? Bro, alagad daw niya 'yon, sana. Ha? Kaya, yung pala kaya pala siyun. Kaya pala sinusundan-sundan tayo. Oh. alagad Nalagdal mo pala 'yung mga manakhanak, Ragnar? Bro, mag-ingat kayo, bro. Yung yung Si hey bro. Yung sanak pala eh. Alagad, ano pala, ano na yung makitin? Ganun ba? Ganun yung, yung kasama mo, sinapos namin. At ganun din yung gagawin namin sa iyo, Ragnor. Mayroon.

Ah <sighs> Hah? Bicara-bicara ngurung canak? Sam, Nih canak dong, bro. Sabar-sabar oh, ah, tangan. Nih, ipat-ipat. Daripada rusakin, bro. Bro. Hah? Rusakin. Wih. มันชอบ <tuh tuh> Ano 'yung gusto mo? Pupunta sa kanila ba? Yung pagkita ko sa kanila. Okay. Dito sa bibid oh. Dito na. Dito. Dito. Bro, dumiretso kami na yung kalaban natin, bro. Ingat naman tayo, tayo. Marami siyang ano. Tama, bro. Na hindi natin nakikita. bro, tunggu, penginnya menanya, Bro. Lamutin komo na tong sukat ko. Sige, sige, sige. Wah. Ho, okay. Lamutin mo yung Sige, sige. Wah.